Nakabawi na po ba kayo ng pahinga doon sa napakahabang debate po na nangyari sa Senado noong isang araw?
Hindi pa rin ako nakatulog, DJ Chacha.
Hindi pa rin po kayo nakatulog?
Hindi pa rin ako nakatulog.
Oo, kahit bakit po eh na-archive na po itong articles of impeachment, ba't hindi pa rin po kayo nakatulog?
Oo. Diba, pag over, hindi ka makatulog rin pala. Pag overjoyed ka.
So ayan, oo, kayo po yung overjoyed.
<laughs>
<laughs> Kaya po kayo hindi nakatulog. Pero ito para malinaw lang po, para sa mga hindi nakapanood ng nangyari pong debate dito sa Senado tungkol nga po dito sa pag-archive ng articles of impeachment ni VP Sara.
Yes.
Bakit po kayo bumoto? Ano po ang dahilan nito, Senator Bato?
Unang-una, di ba, ako ang nag-trigger ng lahat na ito dahil nga nag-motion ako. Nag-motion ako doon sa impeachment court to dismiss the case dahil nga nakita ko yung constitutional infirmity nung yung articles of impeachment because of violation of the one-year bar rule. So, nasa ako na lang talaga, nasa isip ko na talagang mali yung ginawa nila. At ngayon, na ako ng Supreme Court na mismo ang nagsabi, so sino pa ako na hindi sumunod sa desisyon ng Supreme Court na wala naman talaga ibang pwedeng mag-interpret ng Constitution kundi ang Supreme Court. So, sundin.